Hindi espesyal si Vice President Sara Duterte para madaliin ang impeachment trial laban sa kanya. Yan ang sagot ni Senate President Francis Escudero sa mga tanong kung kailan uusad ang impeachment sa Senado.
Hindi espesyal si Vice President Sara Duterte, hindi espesyal ang posisyon ng Vice President. Para para sa kanya, madaliin namin. Sa Chief Justice, hindi. Sa Ombudsman, hindi. Pare-pareho lamang silang impeachable officers na sa ilalim ng konstitusyon ay dapat tratuhin din ng pare-parehas.
Ngunit sinabi ni Escudero na kung si Pangulong Bongbong Marcos ang magpapatawag ng special session para mapag-usapan ang impeachment trial, wala umanong magagawa ang Senado kundi tumalima dito.
Manggagaling ba sa amin ang uh, kagustuhan yan? O sa akin ang kagustuhan yan? Hindi. Dahil ulitin ko, ayokong tratuhin espesyal.
Ayon kay Escudero, wala siyang natatanggap na tawag mula sa Pangulo o Kamara kaugnay nito. Nauna nang sinabi ni Escudero na hindi kailangan ng special session para masimulan ang impeachment.